Dumating ang US 7th Fleet flagship USS Blue Ridge, LCC-19, at ang mga staff ng 7th Fleet sa Manila noong June 18, 2024, para sa unang pagbisita ng barko sa kabisera mula noong March 2019. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Ang US Navy ay nakikibahagi sa matagal ng alyansa sa Pilipinas. Noong 1951, nilagdaan ng dalawang bansa ang Mutual Defense Treaty na nanunumpa ng suporta at mutual defense laban sa mga lumilitaw na banta upang mapanatili ang kalayaan ng mga dagat. Ang pagbisita sa port ay upang pasiglahin ang matagal ng ugnayan ng US at Philippines at patatagin ang ugnayan sa mga opisyal ng pamahalaan at lokal na mga pinuno. Sa pagbisita, nakipag-ugnayan si Vice Admiral Fred Katcher, Commander, US 7th Fleet, kay Honorable Mary Kay Carlson, ang US Ambassador to the Philippines, in Rear Admiral Alfonso Torres Jr., Commander ng Armed Forces Western Command, Rear Admiral Renato David, Commander ng Philippine Fleet at iba pang pangunahing pinuno mula sa Pilipinas. Si Captain Nicolas De Leo, Commanding Officer, USS Blue Ridge, ay nakipag-usap sa mga pinuno ng community na patuloy na nagpapatibay ng mga relasyon sa Pilipinas. Nag-host din ang Blue Ridge ng mga kilalang bisita sa isang Big Top event at nagsagawa ng mga ship tours. Ang pagbisita nito sa Pilipinas ay nagpapahintulot sa mga crew na ibalik ang mabuting pakikitungo at suportahan ang mga mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng pagpapalitan ng kultura at pakikipag-ugnayan sa mga lokal. Ginalugad ng mga tripulante ang mayamang kultura ng bansa sa pamamagitan ng mga organisadong kaganapan at paglilingkod sa lokal na komunidad. Ang Blue Ridge's Command Religious Ministry Services ay nag-organisa ng tatlong kaganapan sa pakikipag-ugnayan sa komunidad na nagbibigay sa mga miyembro ng serbisyo ng pagkakataon na kumilos bilang mga ambasador ng Estados Unidos at tunay na makaranas ng isang bagong kultura. Nagboluntaryo ang mga crew sa isang soup kitchen para sa paghahanda at paghahatid ng mga pagkain sa mga lokal, habang ang isa pang grupo ay nag-organisa ng community center para sa Project Pearl, isang non-profit na organisasyon na naglalayong wakasan ang kahirapan at tumulong sa mga komunidad na kulang sa serbisyo. Bilang karagdagan, ang USS Blue Ridge Sailors ay bumuo ng isang koponan at nakipagkumpetensya sa isang friendly soccer match.
Dagdag pa rito, ang mga sailors ay nagtungo din sa Tagaytay, Villa Escudero, Pagsanjan Falls at marami pa. Ito ay parte ng morale, welfare and recreation-sponsored tours. Ang koneksyon ng mga bansa ay higit pa sa mga formal na kasunduan. Binubuo ng mga Pilipino ang isa sa pinakamalaking grupong Asyano na naglilingkod sa US Navy na ang presensya ay nadarama sa pamamagitan ng kanilang pagkakaisa, tiyaga at pagmamalaki sa kanilang heritage. Bilang 7th Fleet flagship, ang USS Blue Ridge ang pinakalumang operational ship sa Navy at regular na nagpapatakbo kasama ng mga kaalyado at kasosyo sa pagpapanatili ng free and open Indo-Pacific region. Salamat sa panunood, mga kamix. Ako ay magiiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat, mga kamix, sa susunod na video na ulit.